May narinig pa nga ako eh. Ha? Ibigay mo ang loob mo sa akin. May gumaganon pa. Ano yun, matadero? Ha? Tas hindi na nila titignan yung ano, yung photos. Husga na lang ng husga. Galing daw sa isipan. Ano, eksperto? Ha? Nako. Tingnan nila, suriin nila, imbestigahan nila, di ba? Ganun yung dati. Kung bakit. Kung bakit ganyan ka magsalita, kung bakit para kang baliw. Di ba? Tao o mahiwaga lang naman eh. Tao o mahiwaga. Di ba? Kaya nga takot sila sa manghuhula eh. Tapos sabihin nila ng bobo ko. Di ba? Ba't hindi sila ibubuko kung maling-mali na? Tapos hindi nila kayang turuan yung sarili nila. Ha? Mga gamit lang sila sa mambabarang eh. Ginagamit lang sila ng mambabarang eh. Ha? Kaya sa koneksyon ninyo eh, ginagawang kapangyarihan ng pananakot at paninirang puri eh. Kapangyarihan ba yun? May Latin ba doon? Huwag niyo ipasa sa akin na huwag niyo ipasok. Ayoko manira eh. Gusto ko yun noon pa rin. Ha? Hindi yung kumprontahin mo eh, sasabihin nakakapanakit daw ng kapwa. Ano ba naman yun? Siyempre, kaya mo nga siya sinabihan ng ganun, siyempre, concerned ka sa kanya. Kasi hindi niya alam na mali na yung ginagawa niya o nananadya, di ba? Maraming anggulo sa antingan. Ha? Hindi bigay kayo ng bigay, hindi nyo nga nasubukan. Ha? Ako, subok na subok ko lahat eh. Kahit mo, nabaligtad sila. Ang dami pa nila. Kasi magharapan. Hindi yung kaso kayo ng kaso. Kawawa batas sa inyo. Kaso kayo ng kaso, tas kukunin nila, ayaw nyo umarap. Di ba? Tama ba yun? Ginagago nyo yung batas. Pati ako puta, muntik-muntikan pang mamatay.
Tapos gusto nila wag nang kausapin, barilin na lang. Di ba? Anong ginawa nila sa tao o sa batas? Magbibigay silang pang merienda? Ganun yan, sir, ganto ganyan. Oo, nakikita. Dahil sa mga comments. Di ba? Pero may alam ba yun? Huwag na natin idamay yung mga matitino or walang alam sa mga pinagsasabi natin. Ha? Kayo ang dapat na sumagot. Alam nyo yan. Huwag nyo itanong sa pangkaraniwan. Tapos iparirinig nyo sa mental. Ha? Ako walang kateleling. Ha? Dahil kung may kateleling ako, ano ba tong nasa isip ko? Buang? May sayad? Baliw? Kaya huwag kayo mamulot ng salita. Ha? Huwag kayong, ano, huwag niyong abusuin na may Montoya ang mga tao, ha? Meron dyan eh. Oo, yung tinukso ng kumparing duwende ko, yung kalbo walang kuto. Kalbo walang kuto. Ha? Inuulit ko, huwag ka magagalit. May kuto ka ba? O, wala naman pala eh. Manahimik ka, ha? Oh, goodbye, goodbye. Goodbye, my friends. An empty street and empty house. Bye na. Pasintabi po ulit, ha. Kasi nga, kung katunggali, katunggali. Walang sasabihin maganda sa inyo yan. Pero ako parehas. Ha? Walang maganda sa'yo. Ha? Walang maganda sa inyo.